Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. For our today's short episode, isang panibagong content na naman tayo today sa ating YouTube channel. And pag-uusapan ulit natin yung mga napapanahon, ayan. <laughs> Mag-Q and A vlog ulit tayo for uh, the last vlog ng August. So today is August thirty-one, twenty twenty-four and mag-eleven A M na. So nagluluto ako ng aking pang-ulam for lunch dahil ako ay panghapon sa aking work ngayon again dito sa Dubrovnik, Croatia. So sagot lang tayo ng mga ilang katanungan and I hope na ang mga sagot ko po ay somehow, ha, kahit papaano ay makatulong sa inyong mga future applications or during your applications para kayo ay makapunta dito sa Croatia. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach seven thousand subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe and sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa aking YouTube channel. So magluluto tayo ng ating pang-ulam habang tayo ay nag-Q and A. <laughs> And tara na, simulan na natin ang ating short vlog for today. So, pasensya na kayo guys kung ako ay medyo sabog-sabog ngayon. <laughs> Kakagising ko lang and nagkape na ako. Tapos ito na, magluluto tayo ng baboy. So, ayan. Ano ba yung pag-uusapan natin ngayon? Yung mga tanong po ninyo about sa seasonal job dito sa Croatia. Ayan, actually, na-TikTok ko na naman to. And ilang beses ko na rin siya nabanggit sa mga vlogs ko. Paano po yun, Sir Bry, kapag seasonal work po sa Croatia? Totoo po ba na no work, no pay pagdating ng winter? Ayan. So, isa-isahin natin guys. Itatry kong i-explain sa inyo yung mga possible scenarios na pwede ninyo ma-encounter kung kayo po ay first season and seasonal job kayo dito sa Croatia. Takot ako sa mantika. <laughs> Uh, nagluluto tayo ng baboy. Okay. Yung mga case-to-case basis na pwede nyo ma-encounter guys. Number one, kung kayo po ay seasonal worker sa Croatia, And then, kayo ay nasa seaside. So, kadalasan po talaga, most of the employers talaga pagdating ng winter, ay, o yung mga Pinoy, ay no work, no pay. Okay? Siyempre, sa seaside tayo. And wala namang turista ng winter sa mga seaside. Hindi naman, kung meron man siguro ay pautay-utay, sobrang konti, di ba? Wala rin mapapasahod sa inyo ang inyong mga employer. So, ang number one possible scenario na pwede mangyari sa inyo is end of contract kayo ng summer, pupunta kayo ng Zagreb for your winter job, or kung meron kayo makitang yearly job sa Zagreb, ayan, like kadalas ang ginagawa ng mga Pinoy, ganon ang pwedeng mangyari. Or yung seasonal job sa Zagreb, and then kung gusto niyo bumalik ng seaside pag summer, it's up to you. Ganon ang kadalasang ginagawa ng mga Pinoy dito. Pangalawa, kayo ay seasonal worker. Guys, ito ay ano lang ha, about seasonal jobs, okay? Kayo ay seasonal worker sa seaside, tapos inabsorb kayo ng employer, although close talaga kayo ng winter, may mga ganang scenario, seasonal worker, inabsorb ng employer, walang sahod. May mga ganon din. Pero, sagot ng employer ang accommodation. Bakit po ganun, Sir Bry? Bakit nag-a-absorb ang mga employer ng mga worker pero walang sahod? Kasi guys, ang mga yan ay inaano na, uh, kinuha na ng mga employer, meaning matuwa kayo dito kasi gustong-gusto kayo ng employer i-keep. Ganun yun. Pero wala sila maibibigay na pasahod sa inyo kasi nga wala namang trabaho, walang perang papasok sa kumpanya during winter. Pero may mga possible scenarios din, like for example, kayo ay seasonal worker sa seaside, wala kayong work ng winter, pero inabsorb kayo ng employer, plus may pasahod. Napakabongga kapag ganun yung nangyari, di ba? Although dito kasi guys, may mga winter rate na tinatawag. Iba yung rate ng summer, iba rin yung rate ng winter. So i-expect ninyo, like for example, hindi man lahat, okay? Pero if ever na ganun yung mangyari, i-absorb kayo ng employer, may pasahod sa inyo ng winter, i-expect nyo na it can be lower compared doon sa sinasahod ninyo during summer. Winter rate, yung ganun yung tawag nila na iba yung pasahod during winter. So it's up to you kung i-grab nyo yung ganun. Meron din dito guys, seasonal worker, walang work ng winter, inabsorb ng employer, may pasahod si employer during winter, pero yung sinasahod ng winter guys is ikakaltas doon sa inyong magiging sahod for next summer. May mga ganun din. At the end, pinaka-bottom line dito guys, sa mga ganun scenario, it's always up to you kung i-accept ninyo. Hindi kayo ipipilitin ng employer, ay hindi, dito ka lang sa amin ng winter, papasahurin ka namin, ganun ganon. Hindi.
It's always up to you. So, mga yan guys, kung kayo talaga ay merong mga matinding pangangailangan, kagaya ko sa pera, di ba? Pag-isipan nyo na mabuti kung igagrab nyo yung mga ganyang possibilities or mga ganyang klaseng scenarios na pwede nyo ma-encounter, lalo na kung meron kayong pinag-aaral, tapos kung tingin ninyo is hindi magiging enough yung magiging sahod ninyo during winter, or kung hindi nyo kayang walang sahod ng winter, di ba? Pag-isipan nyo ng mabuti. Kasi na-experience ko na dalawang season. Although one season talaga, talagang complete winter, wala akong trabaho. And if you will watch some of my first videos na ina-upload ko before, nung nagsisimula ako mag-video-video dito, di ba? Namumulot ako ng bote, pambili ng bigas, pambili ng baboy, may pang-ulam lang ako. Ganon yung aking naging buhay dito. And sabi ko kasi talaga nung summer, first season ko dito, since bugbugan talaga yung trabaho, magbabakasyon lang ako ng winter. Ititreat ko ang sarili ko, pero hindi pala ganun kaganda. <laughs> Hindi super worth it yung ganun, yung wala kayong, kung siguro kung mayaman kayo, kung mapera kayo, kung marami kayong ipon, kung wala kayong responsibilidad, di ba? Di problema ang pera sa inyo. Okay lang magbakasyon kayo ng winter. Pero sa part naman ako, kagaya ko na nasa laylayan din ng buhay. <laughs> Siguro dahil na-excite nga ako before during winter na may snow, na-excite ako makapag-travel, and yung mga expectations ko talaga during my first season is hindi ko talaga na-meet, to be honest. Kaya kayo, ha, alamin ninyo ng mabuti kung ano yung magiging desisyon ninyo bago matapos ang summer. Ako naman guys, sa dami-dami po talaga, ano naman, sa ano lang, sa dami-dami nagtatanong sa akin kung may mga available jobs sa Dubrovnik during winter. Guys, ang Dubrovnik, for me, ay talagang puntahan ng mga turista. And wala talagang trabaho dito during winter. Kung meron man, yan nga, yung mga kaya ko sinabi na ina-absorb ng mga employer, may mga, may mga ilang restaurants naman dito na open during winter. Pero ang mga yan for sure, so hindi naman mag-hire ang mga companies dito during winter. Kasi nga, may mga tao na sila. Diba? Yung iba dito, pinapauwi ng Pilipinas for vacation. Pero sagot ng employer, ang ticket, pabalik, pauwi, ganun. So, case-to-case basis talaga lahat, guys. Hindi mo masasabi na pare-pareho yung magiging sitwasyon or what. Case-to-case basis yan, depende sa mapag-uusapan ninyo ng inyong agency or ng inyong employer. Ito, paano sir kapag two years yung contract?
Ayan, ganyan. Usually, yung mga ganyan is sa, sa Pilipinas, di ba? Ito one plus one na contract. Okay, para, para di kayo malito guys. Ang maximum validity ng ating resident I D, kagaya ating mga Pinoy, mga workers dito is one year. six months, may five months to one year ang maximum validity ng ating mga T R C. Wala rito na two years. Based sa knowledge ko, wala pa. Okay, one year. So, paano yun kung two years ang contract? Usually talaga guys, kapag wala talagang provided no trabaho ang agency or employer ninyo during winter, is pinauuwi ng Pilipinas and shoulder nila yung expenses. Wag na kayo mag ano guys na ano doon. Hindi na kaya rin kayo talo doon eh. Kasi ano gusto nyo? Magwi-winter job kayo dito, ah, magwi-winter kayo dito, wala kayong sahod, di ba? Mas mainam talaga na umuwi tayo ng Pilipinas, magbakasyon, and then balik tayo ng next season for summer kung gusto nyo bumalik, di ba? Kaysa matengga kayo dito, ay, baka imbes na kayo ang magpadala sa Pilipinas, baka kayo ang pinapadalhan ng pera dito ng pamilya nyo para may pangtustos. Okay? Ayun. Yun yung isa sa mga possible na pwede rin mangyari sa inyo. Isang baboy lang lulutuin ko. <laughs> Ang akin lang naman. Ayan. So, luto na siya. Konti lang kakainin ko, guys. Ano pa ba pag-uusapan natin? Ay, ito. Diyos ko, may nag-message sa akin. Guys, alam nyo naman sa Pilipinas na required ang magkaroon ng agency kung kayo ay mag-a-abroad. Okay, sa mga kabayan po natin na nag-a-apply sa mga migration consultancy sa Dubai, and then kayo ay nasa Pilipinas, tapos yun, may mga nag-message sa akin, "Sir, eight months, one year, wala pa rin silang binibigay na working permit," mga ganyan. Ay. Ayoko mang sabihin, pero may malaki ang chance na kayo ay na-scam. Ang daming mga scammers sa Dubai, guys. Oo, at nakakalungkot dyan, ang mga scammer dyan ay mga Pinoy. Ay, mga kabayan natin, sana talaga nakakatulog kayo ng maayos sa mga ganyang klaseng trabaho na ginagawa ninyo, kung mga klaseng panloloko ninyo sa mga kabayan natin, na ang gusto lang naman ay makapag-abroad. Diba? Ayan, lalo na yung Northway, Migration Consultancy. Diyos ko. Meron pa ata sila nare-recruit hanggang ngayon. Sa Dubai sila, guys. Na-scam na ako dyan ng one hundred fifty K. Wala na, hindi nila binalik. Nag-file lang ako ng refund, pero wala naman. Diba? So, guys, ayan, full memory na ako. Diyos ko. <laughs> Ayun, sabi ko nga, huwag kayo basta-basta nagbibigay ng malalaking pera sa mga agencies, lalo na kung kayo ay malayo.
Kung kaya nyo mag-apply sa mas malapit sa inyo, yung pupuntahan niyo yung office, doon kayo mag-apply. Okay, ang Croatia naman is andito lang. Ha, hindi naman aalis ang Croatia o kung saan man bansa nyo gustong pumunta. Okay? Ito pa, uh, doon sa mga naging message sa akin na may mga malaking placement fees daw. Okay guys, number one, ito lang yan. Simple lang yan. Number one, hindi kayo pinipilit ng agency mag-apply. Okay, number two, kung hindi po kaya yung pang-placement fee na ganun kalaki, huwag kayo mag-apply. Huwag niyong bigyan ng problema ang mga sarili ninyo and huwag niyong paggawin komplikado yung buhay ninyo. Mas mainam, mas maganda, mas masarap sa feeling kung kayo ay mag-a-abroad, kung kayo pupunta ng Croatia, na walang daladalang mabigat na obligasyon pagdating sa mga bayarin sa Pilipinas. Diba? So again guys, super simple lang ng buhay. Huwag niyo nang gawin komplikado. Huwag niyo bigyan ng problema ang mga sarili ninyo. Mag-apply kung kaya, whatever, ano, kung gaano man kamahal ang placement fee, go, it's up to you. Kung hindi problema ang pera. Pero kung kayo ay lulubog sa utang, kung kayo ay problemado sa pera, kung kayo ay maraming pinag- pinag-aaral, may mga responsibilidad kayo sa Pilipinas, and gagastos kayo ng napakalaking halaga, makapunta lang ng Croatia, wag na. Huwag niyo nang bigyan ng problema ang mga sarili ninyo, pati ang inyong mga pamilya sa Pilipinas, kung paano babayaran yung pinagkautang ninyo, makapunta na kayo rito. Okay? Yun lang, short vlog lang to guys, dahil ako ay <laughs> nafu-full memory na. Gagawa ako ng next vlog guys tungkol sa paano kumuha ng police clearance dito sa Croatia. So kumuha na ako kahapon and in just twenty minutes, may police clearance na ako. Actually, may video na ako niyan. Pero magkakaroon tayo ng refresher, no? Para sa mga first timers natin sa Croatia na lalo na ngayon, patapos ng summer, syempre, kung wala kayong N B I with apostille, kung expired ng N B I with apostille ninyo, police clearance sa Croatia ang ating gagamitin. So, gagawa ako ng tutorial about that. Thank you so much guys for watching. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa ating vlog for today and malay nyo, yan ang ating magiging next content dito sa ating YouTube channel. Again, please help me to reach seven thousand subscribers and please don't skip ads. I hope nagkaroon kayo ng somehow ng idea and I hope na in this short vlog is nagkaroon kayo ng uh, inspiration. <laughs> Basta I, I hope nakatulong kahit papaano, kahit ganito lang, kahit papaano nagkaroon kayo ng idea sa vlog na to. Again, September, ah! Mag-autumn season na guys. Ito ang pinakagusto kong season talaga, autumn season. Gusto ko yung mga naglalagas-lagas ng mga dahon. Tapos naglalakad ako sa mga Huh? Huh? <laughs> As in, tapos ayun, winter na, alam nyo na, sa mga first timers dyan, oh, kung kayo ay makaka-experience na kayo ng snow, white Christmas dito sa Croatia. I-enjoy nyo lang, deserve nyo yan, and have fun lang sa buhay. Good luck sa inyong mga future applications, and I will see you here guys in Croatia.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.